Setyembre 11, alas 6 ng umaga. Muli, nandito tayo sa tahanan ng ating mahal na punong bayan, Dr. Jesulito Evangelista Galapon. Isang tanong para sa bayan. Good morning, Mayor!
Good morning, Ka Diego.
Mayor, nitong huling panayam ko po sa inyo ay kasagsagan po ng Bagyong Enteng. At nabanggit po ninyo, merong available na 500 relief pack para sa mga binaha. Ngunit umabot po sa mahigit 1,000. Ito pong mga kabahayan na naapektuhan po ng Bagyong Enteng. Ano po ang ginawa natin?
Actually, Diego, talaga yung ating relief pack ay 500 lang yan. Ang nasalanta ay mahigit 1,000. Nung ibinudbud na natin to at nakita natin na talagang kulang ang relief pack na to, minabuti kong bumili na ng mga relief pack na yan galing sa sarili kong bulsa. Pero ako na po ang pinambili ko sa mga relief pack na yan at ipinamigay ko po sa Kaingin Tabing Ilog at sa iba pa pong barangay kagaya ng Kawayan Bugtong na nanghingi din po ng tulong. At ang ginawa pa po natin ay sumulat tayo sa Region 3 MSWDO. At nangyari naman at tayo pinagbigyan. At sabi nila, kunin na ang relief pack sa Region 3. Kaya pinakuha ko nung Lunes. Kaya kahapon ng hapon, pinabudbud ulit natin ang mga relief pack na yan galing sa Region 3 sa Sinulatan at sa iba pang barangay na nasalanta ng bagyong si Enteng.
Tungkol naman po dun sa mga palayan na naapektuhan. Kasi yung iba po, Mayor, eh, sumasapaw eh. At naapektuhan po ang kanilang ani. Hindi halos makabayad ng utang. Meron po ba tayong maitutulong sa ating mga magsasaka?
Actually, Ka Diego, sumulat na ako sa DA Region 3 para sa mga magsasaka dito sa ating bayan na nasira ang kanilang palayan. At hinihintay ko ang kasagutan sa ating hinaing para sa ating mga kababayang magsasaka.
Ayan. Eh, tungkol po doon sa nabanggit niyo po noon na pautang na 60,000 pesos na Agri-Puhunan Pantawid Program. Ito po ba'y matutuloy?
Ay oo Ka Diego, matutuloy yung agripuhunan ng DA. Ito kasi pinangako ng ating mahal na Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na kung saan yung mga magsasaka na may isa hanggang 2 hektarya ay bibigyan ng 60,000 pesos na agri-puhunan para mayroon silang gumagamit sa kanilang palayan itong susunod na cropping. At tiyak naman yan, ibibigay ng ating Bongbong Marcos, Pangulong Bongbong Marcos.
Makakasama po ba natin ang ating Pangulo? Nabanggit po ninyo sa mismong araw ng kanyang birthday, eh, dito po siya pupunta sa bayan ng Guimba.
Ay opo, sigurado po yan. Darating ating Pangulong Bongbong Marcos sa Biyernes ng umaga para ibigay, ipamudmod sa mga kababayan natin itong agri-puhunan na nagkakahalaga ng 60,000 pesos na tulong para sa kanila. Pero ito, Ka Diego, hindi naman libre. Ito ay may kalakip na 2% interest per annum. Napakaliit na porsyento na ibibigay. Parang sa ganun, pag nakabayad sila, tuloy-tuloy pa rin yung agri-puhunan na yan hanggang sila ay nagsasaka.
Yeah. Mensahe po ninyo sa ating mga kababayan.
Mga kababayan ko, tayo po ay gumagawa ng lahat ng pamamaraan para po makatulong ako sa inyo sa lahat ng sektor ng lipunan. Iniisip natin na makatulong sa pangmatagalan na pamamaraan nang sa ganoon maibsan ang kahirapan ng bawat isa sa atin dito sa bayan ng Guimba. At mga kabayan ko, mayroon pa pang isa. Ka Diego, may isa pa ako na inasikaso.
Oh.
Oo. Ito yung condonation, yung mga may utang sa Land Bank na ibubudbud din ng ating Pangulong Marcos sa Palayan City, na kung saan yung mga magsasaka na mayroong utang sa Land Bank, EP2 ha, nag-apply sila, bibigyan sila ng Certificate of Condonation at mawawala ang utang nila sa Land Bank.
Opo. Oh, malaking tulong po 'yon, Mayor.
Opo, opo.
Po, yung mga land title na nakuha po nila to agrarian reform, eh, mawawala na po yung kanilang utang.
Oo, meron tayong ginawang ganyan. Ibubudbud na rin, ipamumudbud ng ating mahal na Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos.
Ayan. Maraming salamat, Mayor.
Maraming salamat, Ka Diego. Mga kababayan ko, laging tandaan, mahal na mahal kayo ni Mayor Doklito Galapon.